Hinahabol po ng mga aso. Pagkalaki. Yan po ang tumitira ng mga ano, ng mga itlog. Hinahabol. Kaya pala pagat ng mga aso. Yan, laki. Akala ko pa cobra kanina ay pagkalaki. Kaya utol. Yan, pagkalaki. Pagkalaki. Pagkalaki, nakawala pa. Yan pala hinahabol ng mga aso. Nagpunta din yung bayawak sa kabila. Ang bilis ay. Yan palang hinahabol ng mga aso. Pipitas po tayo ng itlog ay. Ha?
Kabila, dun, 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 dun.
Saan?
Diyan na mama sa kabila.
Ang bibilis naman ng mga aso. Dini. Ay, naay nga oh. Dini umahon. Tol. Tol. Hmm. Yeah. Nawala si Panda. Pinagat. Dalawang araw na pipitas po tayo sana tayo ng itlog. Ilang araw na po tayong hindi nakakapitas. Ay, ayun, oh, ay, layo na utol yun sa kabila. Yun. Pagkalayo. Ha?
Hindi mo na makikita, pagprayan.
Yun, oh, yun. Pagkalayo. Kabila. Eh, Panda! Su! Layo. Ay, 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 utol yun. Kita mo. Wala. Su!
Yun. Ya, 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 ito si Panda. Ay, hindi nadali. Nakakapurhisyo na po ay. Yan oh. Hinabol po nila pagkalayo ng abot. Oh. Nadali ninyo, Panda. Ha? Nadali ninyo? Ay, layo. Oh. Malayo. Ang bilis ano. Ano kayo? Ha, si Milky. Ito po ang awaw ko. Ba't lagi narito ang mga bayaw? Ito po ang kumakain, kinakain ng mga bayawak, mga itlog po. Minsan po ay wala na matitira. Yan ang kalaban po natin. Bayawak naman po. Baka pati kaya manok po ay dala na pong humapon din ba? Nahapon lang ay paghapon. Wala na, nakawala. Oh!
Amoy na amoy ng aso ay.
Yeah, yeah.
Hmm.
Ano? Nadali ninyo, bunso? Wow. Malayo na. Ang bilis. Yan likod po namin ay gubat na gubat na po yan. Mga kaisan, mga virgin forest na po yan, yung kabila. Ay siguro wala na din silang makakain sa ano po. Sa bundok. Lalo po ano po, pag may, may nabulok na itlog mga kainsan. Yun po ang hinahagad nila. Parang yun ang pinupuntahan po ba nila pag may nangangabulok na itlog.
Oh.
Ano tol?
Hmm. Laki ay. Wala.
Ba? Ano tol? Oh? Star apple mga kainsan. Nakawala po yung bayawak mga kainsan. Hmm.
Oh, sarap utol.
Hinog na.
Lumong.
Bakan. Hmm, hati. Ah, ah. Suabe. Hmm.
Pagkakainam na rin.
Hmm. Hmm. Mm. Kahusay. Hmm, wala na naman eh. Ano to, tol?
Kakain po. Ah, ah. Panalo po.
Ito yung ang, kina ang kinukuha dito ay ano. Pag ang puwit ay lubog, hinog na. Ito oh. Lubog po ang puwit ng star apple. Hmm. Mm-mm.
Ang sarap utol ano.
Hmm.
<coughs>
Suabe.
Naulan na naman ay. Solo. Yun. Hinog yun. Hinog. Hmm. Ba, oh, walang to.
Puta, malalim yan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ayos na, nakabusog na ako.
Nakain ba ang aso? Hindi. Ano ito, lo? Hmm. Mayo.
Bagay, lumubog utol.
Hindi. Mm-hmm. Ari. Eh. Hmm.
Oh, hinog na pala yun.
Hmm.
Hinog na pala yun.
Hmm.
Meron pa isa.
Hmm.
Kaya ko na. Hinog na ako. Inam.
Hmm. Husay.
Kakao po, kakao.
Yan, sumatante na yan.
Hindi, prutas naman pare-pare siya na eh. Ah, tulo.
Sarap. Yan.
Mm.
Sarap.
Mm-mm.
Hmm.
Kakao po. Mm. Mm. Long eh. Oh.
Hmm.
Banda oh.
Dadaga. Kuok yung kuok.
Mm.
Hmm. Oh, ganda. Ang kuok si Panda, kuok. Nga Panda, kuok. Hmm. Ah, kabuti. Hmm. Kinaibot ninyo. Hmm.
Kabuti nga.
Hmm. Panda, huwag niya. May sira ang kabuti. Panda.
Ganda ng spot mga kaisan. Oh. Hito at dalag. Tikbuan po ay.
Lunggaan yan.
Tikbuan po. Ano? Nga, pag malilimas mo utol. Ah, ah.
Ah, ang lalim niyan.
Hindi rin, hindi rin makakalaliman yan.
Ay, sa bagay.
Hmm. Mga kaisan, ka-out lang natin sa trabaho. Ayan. Nagtanim po tayo dito ng ano po. Susubukan po natin itong sibuyas. Yan. Tapos po ay, yan, ito mga ano din po ito. Mga oregano. Yan. Tapos ay ito. Itinanim po natin ngayong hapon. Mm, yan. Ito yung oregano din ito. Yung, yan. Tsaka are. Tsaka basil. Nari po. Pag po tayo mag uh, dumi ng kuko ko. Hindi pa tayo naghuhugas mga kainsan. Mga panarili lang po ito. Aray, malaki na rin po. Tapos yung sitaw. Mm. Tapos ay kamatis. Sibuyas. Para kompleto na po. Kompleto gisa na, gisado na. Pagkukuhanin. Bukas na maga naman po bago tayo pumuno. Alas ay lalagyan ko din ng ano po. Yung po bang papaya? Tsaka po upo. Susubukan ko kung mabubuhay sa ano po. Yung kalabasa sa drum. Ay, yung papaya sa drum po ba? Kasi yung iba nagtatanong, mga kainsan, meron kaming lupa, one hundred square meter. Ay di yan. Sinubukan ko po. Tapos ay umorder na rin tayo ng ganito mga kainsan. Oh, ito, itong mataas-taas. Nabibili lang po ito sa palengke. Ibinibigay na. Tapos yung iba po, sampung piso. Yan. Makakahingi po kayo. Ari naman po ay yung pichay. Malago na yung pichay. Ari pong kabila ay mustasa. Ta. Namamagod na ata si kuya. Kuya, sakay mo hindi na eh. Namamagod ka na ba? Bakit? Ha?
Pumidal.
Ano?
Nasira ang biring ng klase.
Ah.
Ay pumida kaya akay ko.
Kaya pasakay. Aka na.
Diabling iya sabi. Sabi pa.
Sira ang bearing ba?
Klase.
Ay.
Ay kaya pagkalusong, kaya sa kayo pagka ganyan kapadat ahon ay hindi ko na.
Aka na. Sabi ko, ba't ikaw ilakad niya?
Kami ayaw pumidal.
Ayaw.
Kaya ayaw.
Hahawakan mo lang ko baka ikay...
Mm.
<coughs> Gusto mo nakasakay ka naman kuya.
Ganyan na lang ako.
<laughs> Para ka din nakabisikleta.
Sabi ko,
Yan, hawaki kuya. Ay, ay.
Ah, mga kaisan, naihatid na po natin si Kuya doon sa kanila. Kita'y pauwi na mga kaisan. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at uh, ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Bye-bye mga kaisan. Pauwi na po tayo.